Dong! Dong!
Dali. Upe, bakit?
Ano ba itsura mo? Pwede ba kita makausap sandali?
Bakit may nangyari ba?
Sa loob tayo mag-usap.
Naku, Pe, may bisita ako eh.
Ganun ba? Babalik na lang ako.
Hindi, sige, halika sandali. Dito tayo. Dito tayo sa loob, halika.
Sorry, na-istorbo kita.
Naku, wala yun. O ano ba yun?
Dong, tatanggap na ako ng demand letter. Doon sa nabangga ni tatay. Pag di ako nakabayad, isasampa na rin nila sa korte yung kaso.
Eh, hayaan mo magdemanda, no? Mahabang proseso yun. Okay lang yun.
Walang laban si tatay. Wala siyang. Yung jeep, hindi nakarehistro. Yung lisensya niya, expired.
Eh, naman pala talaga yan tatay mo eh.
Dong, baka naman pwede makahiram sa'yo kahit na 30 mil lang para hindi na magdemanda.
May pera ako dito pero pambabayad ko kay Inchik kasi yun eh.
Baka naman.
Pero sige, sige. Utangin mo muna. Wala problema. Sige. Dali ah.
Thank you ah.
To?
Oo.
To, pakikuha lang yung bag ko dyan sa ibabaw, please.
Alimbag.
Pre, yung bag? Sa ibabaw ng lamesa?
Hi.
Ayan.
Oh, ito na oh.
<laughs> Thank you. Lito, si Pepe, barkada ko to. Pe, si Lito, barkada ko rin yan.
Oy, pare.
Ano, to, punta ka muna sa kusina. Mag-midnight snack ka muna. Ha?
O sige.
Sige.
Sige, tol.
Yan, to. 30 milyan, kabibila ko lang yan kanina. Ayan na, sakto yan. Sige na! Walang problema.
Thank you ah.
Oo, pag ano, tatawagan na lang kita pag kailangan ko na, ha?
Babalik ko sa'yo kagad.
Oo, sige, walang problema.
Dong,
Oo.
barkada talaga yun ah.
Oo naman, ano, ito talaga, oh. Barkada ko lang yun, oh. Kawawa nga kasi, nasaran sa bahay nila, eh. Walang matutulugan. Kawawa naman. Oh, sige na, sige na, sige na. Baka gabihin ka pa, ha? Sige na. Ingat, tol.
Sige.
Sige. Ingat.
Barkada talaga ah.
Oo naman, ano, ikaw talaga, Pe, ah. <laughs> Oo.
Talaga ah.
Pare, alis na si Pepe.
Ano ba? Itigil mo na, pinapatay tayo eh!
Hindi tayo sesentrohan yan! Naku, huwag ka maniwala dyan!
Eh, hindi!
Puro pataas lang ang baril niyan! Hawak ko alas eh!
Dapa kayo, dapa!
Pare, bilisan mo!
Pare, huwag ka mag-alala! Mamaya na ako hahataw! Bulldog, habulin ba natin mga yan? May mga parang sa harapan eh.
Hindi naman tatagal ang mga yan eh. Kakanain din yan.
Sige, bilisan mo! Habulin natin! Tulong sa kanan!
Tol! Sa kanan!
Steady mo manubela. Ihiritan ko sa gulong.
Ay, sus! Ano ba yan? Akala ko tapos na ako din na.
Akala ko ba?
Eh, malaban eh! Sa kabila!
Ha? Ha?
Ate! Tignan mo! Oh, mukhang pasmado kamay mo ah. Bilisan niyo! Tol!
Lumusog kayo, bumubukal lupa!
Start mo sabi!
Sir, ayaw!
Sino yung mga yun? Mga di baril ah! Hindi importante sa akin yung mga yan! Ang importante sa akin si Ben!
O ano ngayon? Tayo na lang naiiwan!
Tiniente! Makakalayo na sila!
Sandali lang ho, ayaw start ng kotse namin eh. Binangga nyo kasi. Mauna na ako sa inyo.
Kabayo! Molotov! Ate, hindi! Tol, ikaw tayo kumuha ka! Sabay tayo babato! Isa, dalawa, tatlo, tatlo!
De Leon! Ha? Napuruhan kita, ano? Ano? Alcohol pa rin ba yan tumatagas sa katawan mo?
Oo, Ferrer. Pero yun ang lamang ko sa'yo. May anesthesia ang katawan ko. May pampamanhead. Ha? Ikaw, wala. Masakit ba tama mo? Kumikirot ba?
Iba doon! Iba sumama sa akin! Dali!
Sir, maawa na kayo. Isang hamak na driver lang po ako.
Akyat! Akyat!
Puputukan kita! Saan? Sige, ibante mo.
Opo! Opo, sir!
Hayop na Victor to. Hindi ka pa mamatay-matay!
Victor! Merry Christmas!